Ayan mga idol, si Boy Tanso Vlog mga idol. Umakyat yan si Boy Tanso Vlog mga idol. Napakalupit talaga mga idol. Kasama ko din yung mga pogi kong engineer mga idol. Si Sir Renzo mga idol. At saka si Engineer Jonas mga idol. Mga poging engineer ko yan mga idol. Electrical engineer yan sila mga idol. Malulupit at magagaling mga idol. Ayan, yang nasa taas mga idol. Si Boy Tanso Vlog yan mga idol. Ayan, magkakabit yan ng grip anchor mga idol para sa support ng wire ng Meralco mga idol. Ganong kalupit yan si Boy Tanso Vlog mga idol. Kahit saan mo isalang yan si Boy Tanso Vlog mga idol. Malupit talaga yan mga idol. Veterano kung kumilos mga idol. Ganong kalupit yan si Boy Tanso Vlog mga idol. Ayan, nasa baba naman yung mga pogi kong engineer mga idol. At ang humawak ng video mga idol, pasmado yan mga idol. Si Boy Lookout yung nag-video dyan mga idol. Ganon kapasmado yan si Boy Lookout mga idol. Ayan, si Boy Tanso Vlog mga idol. Napababa na mga idol. Kinuha lang yung full thread mga idol para pagkakabitan ng grip anchor mga idol. Ganon kalupit yan si Boy Tanso mga idol. Pogi na mga idol. Malupit pa mga idol. Boy Tanso Vlog, huwag kalimutan i-follow mga idol. Ayan. Maraming salamat po sa inyong panonood mga idol. Napakarami ko talaga mga pogi at magaganda.